Okay, sa video natin ito, pag-usapan natin ang duplo at karagatan. So ito ay bilang bahagi ng pagtalakay natin doon sa paksa nating balagtasan. So duplo at karagatan. Ang duplo at karagatan ay isa sa itinuturing na matandang anyo ng panitikan. So pag sinabi natin matanda, as in matanda na talaga. Okay. Ang duplo ay isang larong may kaugnayan sa kamatayan ng isang tao at may layuning aliwin ang mga naulila. Kumbaga, kung sa ngayon ang setup natin kapag may patay, may lamay, may pasugal, noong panahon ang ginagawa ay duplo. So walang pasugal. So kasama na rin nung panahon yung sungka, kung pamilyar kayo sa sungka, ano po. Yun yung mga ginagawa para maaliw yung mga naglalamay at yung tao namatayan, syempre. So dako tayo ngayon sa katangian ng duplo at karagatan. Katangian ng duplo. Uh, tinatawag na duplero ang mga lalaking kasali at duplera naman sa mga babae. Ang palmatoria ay isang tsinelas na ginagamit ng hari sa pagpalo sa palad ng sinaunang nahatulang parusahan. Uh, kumbaga, kung naglalaro kayo nung tumbang preso yata yun, o basta yung pagtalo, may punishment o parusa na pinapalo sa kamay. So yun yung, kumbaga, pwede nating sabi na doon yung nag-ugat yung mga ganong laro. Yung tulad sa tumbang preso. O yung sa tsinelas, yung paunahan. Saka nakaugat din na, nakaugat din dito yung kultura natin na talagang kapag nagkakasala yung isang bata o yung isang tao ay pinapalo noong unang panahon. So dito nag-ugat yung pamamalo. So isa pa sa katangian ng duplo, ang parusang pinapataw ay maaaring pagpapabigkas ng mahabang dasal para sa kaluluwa ng namatay. Kaya noon pa man makikita natin sapagkat ang duplo ay umusbong sa panahon ng mga Espanyol, uh, nandyan yung mga dalit, ano po, dasal, paawit, Okay. Tapos, kumbaga makikita natin dito yung paniniwala din natin, ano po, na spiritual. So, dito rin natin makikita yung siguro nag-ugat dito yung padasal. Kasi tayo sa uh, tayo mga Pilipino, meron tayong tinatawag na padasal kapag nag thirty days yata yung taong namatay, pinapadasalan natin. Ano po? Okay. So, dako naman tayo ngayon sa katangian ng karagatan. Ang karagatan, so ito yung kwento, o ang kwentong ito ay batay sa alamat ng singsing ng isang dalaga na nahulog sa gitna ng dagat. Ang binata makakakuha ng singsing ay ang pakakasalan ng dalaga. Kumbaga, ang konsepto naman ng karagatan ay pag-iibigan. Okay, hindi siya sa pagpaparusa o paglalamay kung hindi sa pag-iibigan. Okay. So sa larong sa larong ito o sa laro na ito ay hindi na kailangang sumisid sa dagat ang lalaki na nais magkapalad o nais magtagumpay sa dalagang nawala ng singsing. Ang laro ay ginagawa sa bakuran ng isang bahay. So taliwas na nakikita nyo sa larawan na may karagatan. So yung karagatan na sinasabi natin dito ay hindi naman talaga literal na dagat. Kung hindi, uh, yung lalim ng karagatan ay kinukumpara doon sa lalim ng talinhaga o palaisipan na bibigyan ng pagpapakahulugan ng mga manlalaro. Ang karagatan ay ginamit sa panliligaw noon. Ang duplo naman ay laro sa paraan ng patula tuwing may patay noong panahon ng Espanyol. So ito yung pagkakaiba ng dalawa pagdating sa kasaysayan ng karagatan at duplo. So paraan ng paghatol sa karagatan. Ah, sa karagatan, ang taong mananalo ay kapag nasagot ang ibig sabihin ng salitang matalinhaga. So noon sinusubok ang ating katalinuhan sa pamamagitan ng pagtarok o pagtuklas sa kahulugan ng talinhaga. Yun yung paligsahan. Kumbaga kung sino ang makaano ng ano, siya ay mananalo doon sa pag-ibig ng dalaga po sa larong karagatan. Pero doon sa ano, uh, ibang mga ano, hindi naman talaga totally sinagot ng dalaga yung nanalo. Kumbaga, alibay lang din yung para sa isang laro. Okay.
Sa duplo naman, ang mananalo ay sa pamamagitan ng pagpalakpak ng mga manonood o mga nakikinig na nagpapali- sa nagpapalitan ng mga talinhaga. So yung duplo ay para yung paglilitis. Ito na yung pinakamalapit na konsepto sa balagtasan na kung saan ibinabatay natin sa katwiran ng mga nagbigay ng kanya-kanyang panig o pananaw sa isang issue at ina-apply din dito yung sistema ng demokrasya na kung saan yung mas maraming ano, uh, simpatya o palakpak ang siyang mananalo. So, isa ito sa malapit na pinag-ugatan ng balagtasan, yung duplo. Siyempre yung karagatan, kasama din siya, ano po? Sapagkat dito natin na ano yung konsepto ng pagtatalo. So, tandaan ninyo, yung duplo, ang pinaka ano niyan, ay paglilitis. Kasi ang ano niyan, yung nawawalang ibon ng hari. Okay. So, yun lang muna para sa video ito. Sana ay nakatulong sa inyo. At kung gusto nyo pa ng karagdagang mga pagtalakay sa ganitong mga aralin sa Filipino eight, ay inaanyayahan ko kayong sundan ang aking channel, Jherxon T V. Salamat!